Oh, ayan lang ang kanilang tulugan. Tapos basa pa. Kawawa naman. Papalitan na namin yung tulda para kasing uulan.
Ayan pala, langan ako mag-isa.
Yan, tinulungan kong aking mare. Maring Silin. Kasi nga eh, uulan na. Ang ginawa ko, pinakuha ko sa kanya yung tarapal, itong puti. Itong ano, puting tarapal, ito. Yan ang kinuha. Tapos tinulungan ko maglagay sa taas. Nilagyan ko ng bubong maayos. Yan ang resulta ginawa namin. Yan. Yan ang nangyayari sa kanyang bubong. Yan. Tapos dito naman sa loob, ito yan. Kahit paano, di na sila tutuluan kasi merong nagpasaulian ng tulda. Ito. Ito. Kaya yon, naayos na yung higaan nila mamaya. Kasi ayaw na nila sa bahay matulog. Yun na. Pero salamat pa rin kay Lord na natapos din kahit may masilungan lang yung aking kapitbahay. Kasi siya dito, as in temporary lang siya dito. Habang na hindi pa daw ginagawa, dito lang daw muna. Kaya yan, parehas kami basa. Yan.